Goodmorning, Cagayan! Check out ko na, gikan ko dire. Okay, so pupunta ako sa Capitol para kumuha ng N B I. So, dira mi nangaon gabi sa Moms and Sinus. So, ako ra ni siyang hike-on padung dito sa Capitol. Exercise na rin kay buntag sayo dire. Time is it is five thirty. Nindot magkuan ba, mag hiking hiking kay buntag sayo. So, hike ko na ako ni kay anad man ko. So, diri dapit ko nag-end sa Dimorbi. Okay. Kani diri nga kanto. Dire. May seven eleven, traffic light, Metrobank, dool ra kaayo. So mobalik ra gyapon ko dire by next day para sa akong N B I. Uh, mao ni dire akong gianhian. So lako na lang nako kay naa man gay nagjogging oh. Dire ko dapit nag end sa um, dire. Sa ni siya dire nga street? Yakapin Street. <laughs> Char, Yakapin Street. Charot. Nabangga. Hike ra ko. Nihunong ang jeep. Hike ra ko. Mo ni siya dinhi. Diri dapita. Ang five thirty hayag naman diay no. Hayag na siya. So unsa diay ni siya diri, eskwelahan siguro ni dinhi. Okay. Nindot ang Cagayan. C D O. Pioneer House C D O. Mag maglakad-lakad ko diri kay kuan. Dala exercise kay sayo pa kaayo. Diri pod naay Olive Suites. Mahal. Office space for less. Ayun oh. Hotel and twelve hours big room. Naa man diay diri oh. Tapos niadto pa ko didto. Wala ko kakita ani gabi eh. Unsa kani diri? Unsa na siya, rate one fifty to fifty big room? Hmm, sure. Ah, murag something dili siya nindot. Bate.
Dimorbi, um, gamay pero limpyo siya. Ang twelve hours niya is three hundred thirty-six. twelve hours. twelve hours lang akong gikuha kay gabi man ko nag-end out ako karon, napaunta ko'y thirty minutes pero ganahan man ko mogawas og sayo kay mag-hike-hike ko dinhi dapita. Ani sa unahan ani Kapitol na. Okay. May pa sila diri okay na sweeper. To sa Iligan wa jud ko kakitag na nag-sweeper. So keep on watching guys. Samahan niyo ako kung saan ako pupunta. May pagilaag ako ni diri gabi kay duol ra siya. Daghang daghang hotel diri na ay New Down Hotel Plus. Ayan, ganda. Ang taas. Pero dito na lang ko sa Dimorbi, pareho sa Iligan ba. Nindot diri. Bugnaw kay hangin. Mo ni Jollibee diri dapita. Unsa unsa kani diri nga kano? Straight. Unsa kani diri nga straight? Ay da, dako kay Jollibee achar. Dako kay Jollibee. Unsa kani siya nga building dako kayo. So sa atbang naman, Tapsi Boy. Ganda. Uy. Tapsi Boy. Ah, unsa ni siya diri? Memorial Sports Center. Ah, okay. Mao ni siya Memorial Sports Center, Sports Center. <laughs> PhilHealth nara diri dapita. Hmm, ganda. Ganda naman dito. Ito pala yun, oh. Ang taas. Napoy Felta, ano to? Fel Town Hotel. Dool sa Caltex. Fel Town Hotel. And life. Solar light and solar light. Ayan o, Feltown Hotel. Gasolinahan sa Caltex. Sana nagtrabaho ko Caltex. Kadyot ra pod kayo.
Hmm. Okay. Motabok ko diri dapita. Karon di na ko magtabok-tabok dito sa unahan. So, keep on watching na lang guys. Kay mauban ko ning mga estudyante. Naa ko karon sa Kapitolyo diri sa Cagayan de Oro kay ugma makuha kog N B I kay maoy request sa U W A kay naa daw ko'y kaparehong pangalan. So magkuha ko diri og attorney of affidavit og N B I. Diri na lang ko mokuha kay sa muli pa kog Iligan, layo na kaayo. Nindot man day diri oh. Province of Misamis Oriental. Diri sa Provincial Capitol. Hmm, okay. Dako kay diri. So mobalik daw ko diri ugma para magkuha og attorney of affidavit. So magstay ako dito ngayong gabi. Dito ako matulog. Ang ganda. Ano man ko mangutana ani. Daghan kay estudyante dinhi. Mangutana ko diri sa ilahang office kung unsang orasa sila mag-abli ugma. Kay mosayo ko dinhi. Diri ko mangutana. Nindot diri oh.